Nilinaw ng Municipal Agriculture Office na wala silang direktang kontrol sa sistema ng pamamahagi ng Rice Farmers Financial Assistance mula sa Department of Agriculture matapos ang ilang reklamo mula sa mga benepisyaryo hinggil sa mahabang pila at mabagal na proseso ng release ng ayuda. Ayon kay Engineer Arlene Encarnacion, Municipal Agriculturist, ang kanilang tanggapan ay facilitator lamang ng programa sa lokal na antas, habang ang D A twelve katuwang ang Western Union ang siyang may hawak ng sistema ng validation at payout. Sa naturang proseso, ginagawa ng mga cards ang mga benepisyaryo para sa sunod na pamamahagi ng ayuda ay mabilis na ang proseso. Maging sila ay nagulat na umabot ng alas diyes ng gabi ang distribusyon ng ayuda kung saan pahirapan sa mga senior citizen ang mga residente mula sa mga malalayong barangay. Ang naturang programa ay kada tatlong taon isinasagawa kung saan kwalipikado ang may dalawang ektarya pababa na makatanggap ng seven thousand pesos na financial aid. Nilinaw rin ng opisina na no proxy policy ang ipinatutupad kaya't mismong benepisyaryo lamang ang maaaring kumuha ng ayuda. Patuloy namang hinikayat ng M A O ang mga magsasaka na manatiling mapagpasensya at makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa karagdagang impormasyon.
Kami actually shocked gid kami kay kahapon nang may nakabalo nga maabot ay alas diyes. Kay kami usually since then ang among release is up to three P M lang kami human nami. Kay syempre lagyo gud ang mga balay sa mga farmers namon. So ang amo lang i nga panawagan sa mga farmers nga uh, mag ano na lang, bear with us na lang sila kay ingana man jud ang system, uh, hulat na lang jud ta nga makuha nato atong seven thousand. Kay sa next nga mga ayuda, so dili na sila magpila-pila.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.